Po, nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, HASSA26TV. Ngayon po may panibago po tayong video. Opinion, paliwanag ko po sa inyong lahat, mga solid Rheina at mga langga. Siyempre, especially po sa ating team Kalingap, siyempre naman sa ating tatay ng Kalingap, siyempre si Kuya Val Santos Magtubang, siyempre naman ang kanya pong asawa na sa tiid na lalo-lalo po sa Kalingap Rab. Suportahan po natin siyempre ang K-Boys at ang buong charity ng Team Kalingap. Suportahan po natin, mga solid Kalangga at mga solid Rheina. Ngayon po, sa aking live po kanina, may naano po kasi ako, nagche-check po kasi ako ng aking ano, ganun po ako, chine-check ko po, hindi man ako nag-heart, pero chine-check ko po kung sino po yung nag-aano sa akin na nagagalit. Ang sabi ko nga po doon ay opinion ko po. Lahat po tayo, hindi pare-parehas ang opinion, mga langga, hindi po ba? Ang sabi ko po doon, walang imposible, walang may nagkontra sa pabahay ni Rheina. Ang akin lang po sinasabi doon, mga palangga at mga solid Rheina, ano? Sabi ko po doon ay anuhin po natin muna, hintayin po muna natin na sasabihin po ni Kalingap Rab na ito po yung mga sponsor ni Rheina na mga bigatin ay nagbibigay po ng $200,000 na para po sa pabahay at sa pabili po ng lote ni Rheina. At isa pa po, mga langga, no, ayaw ko, correct me if I'm wrong, no, sabi ko po nga sa inyo, hindi ako kumukontra. Hindi po ako kumukontra. Kung akin po, nagko-content po ako dito, nasa tama lang po. Baka sabihin na naman po nila ay fake news ako. Lagi pong sinasabi yan. Marami po akong naririnig dyan na for the views, ginagamit si Rheina. Dami-dami na po mga kwinches-kwinches na nangyayari sa akin. Kaya sabi ko po, hindi ko po kinukontra. The best po na blessing para kay Rheina yon na magkakaroon po ng pabahay si Rheina, deserve po. Sorry, sorry, sorry. Deserve po ni Rheina yon. At isa pa po si Ma'am Rowena May, hindi ko po siya kinukontra. Di po ba kanina sabi ko po ay nagpapasalamat din po ako sa kanya dahil sa kanya pong talagang atensyon or lahat po, ginagawa po niya ang lahat. Kaya nga sabi nga ay tulong-tulong po tayo, mga langga. Hindi po ba? Yan po doon ay kung talagang mayroon po ay maghihintay na lang po tayo at makipagsubaybay at anuhan po natin kung ano po ba talaga. Kung wala kayong maiambag o wala po kayong maitulong, i-keep quiet na lang po yung mga bibig po natin para po matahimik at ano po, kay wala naman po tayong naiambag, manahimik na lang po tayo. At siyempre panoorin po or totoo po ba o hindi, wag na lang po tayo maglabas sa bibig natin or ano pa man po. Yun po ha, hindi po ako dito nagsabing fake news ako. Ang dito lang po ako, nasa gitna lang po tayo. Sabi ko po, buti pa yung kung nanggagaling mismo sa bibig ni Kalingap Rab na mayroon na po talaga, nagbibigay na po doon mismo si Ma'am Rowena, ganito, ganyan, ganito, quinches, quinches. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am Rowena May. Yun po lagi kong sinasabi, no, mga palangga at mga solid Rheina, hindi ko po kinukontra yung mga nagsusuporta sa pabahay ni Rheina dahil sa totoo lang po, mas maganda, mas mainam, mas masarap Sa pakiramdam na magkakaroon po ng bahay si Rheina dahil alam po natin kung bakit ayaw na po natin bumalik si Rheina doon sa bahay ni Lolo Nestor dahil doon po siya nagkakaroon po ng phobia, may takot or ano pa man ang nakikita po natin. Yan po pinapaliwanag ko po, mga langga, ha. Suportahan po natin kung ano po ang darating na blessing para kay Rheina. Yan lang po. Kung wala, yung iba po, kung wala po kayong iambag, wala po kayong itulong, mag-keep quiet na lang po yung bibig ninyo. Kung ano man po to katotoo or something. Yan po, mga langga, no? Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, please po subscribe at like, share na lang din po. Maraming salamat. God bless po. I love you so much, mga langga. Bye!